Mona Alawi, ipinagdiwang ang ika-20 kaarawan. Kamakailan ay ipinagdiwang ni Mona Alawi ang kanyang kaarawan sa isang maganda at masayang dinner party. Ibinahagi ng dating child star ang mga espesyal na sandali mula sa kanyang pagdiriwang sa kanyang Instagram page, @MonaAlawi, kung saan makikita ang mga larawan ng intimate na okasyon. Dumalo sa dinner ang kanyang mga malalapit na kaibigan, kabilang ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes. Ang okasyon ay nagpakita ng kanyang malapit na relasyon at kasiyahan. Paano nakakatulong ang pagbabahagi ng personal na mga milestone sa social media para sa koneksyon ng mga celebrities sa kanilang mga fans? Sa kanyang mga post, isinama ni Mona ang mga taos-pusong caption tulad ng "Birthday dinner" at "Chapter 20, Page 1," na nagsasaad ng pagsisimula ng bagong taon sa kanyang buhay. Ipinakita ng mga larawan ang kasiyahan at malapit na relasyon niya sa kanyang mga kaibigan. Ang mga dekorasyon at setting ay nagdagdag sa charm ng pagdiriwang. Maraming netizens ang pumunta sa comment section upang magbigay ng kanilang mga pagbati at congratulatory messages. Ano ang epekto ng mga pampublikong pagdiriwang ng kaarawan sa imahe ng isang celebrity at kanilang relasyon sa kanilang audience? Ang pagdiriwang ng kaarawan ni Mona ay hindi lamang nagsimbolo ng kanyang pagtanda ng isang taon, kundi nagbigay din ng sulyap sa kanyang personal na buhay na ipinapakita ang kanyang ligaya at pag-unlad. Ang pagkakaroon ng kanyang mga kaibigan at ang kanilang mga mainit na pakikisalamuha ay nagbigay ng personal na ugnayan sa okasyon. Ang mga candid na larawan ng kanyang pag-enjoy sa gabi ay nagpakita ng kanyang tunay na kasiyahan. Gaano kahalaga para sa mga public figures na ibahagi ang kanilang mga sandali ng personal na kaligayahan sa kanilang mga taga-subaybay? Ang mga komento mula sa mga fans ay nagpapakita ng malakas na suporta at paghanga para kay Mona, na nagpapahiwatig na ang kanyang mga taga-subaybay ay interesado sa kanyang buhay lampas sa kanyang propesyonal na trabaho. Ang pagtanggap mula sa kanyang audience ay nagpapakita ng papel ng social media sa pagbuo at pagpapanatili ng isang fanbase. Ang dami ng suporta ay nagpapalakas sa positibong epekto ng pakikisalamuha sa mga fans ng direkta. Paano nakakatulong ang mga ganitong pakikisalamuha sa pangkalahatang engagement ng mga celebrities sa kanilang mga taga-suporta? Ang kaarawan ni Mona Alawi ay isang hindi malilimutang kaganapan na hindi lamang nagbigay diin sa kanyang espesyal na araw, kundi pati na rin nakipag-ugnayan sa kanyang audience sa pamamagitan ng social media. Ang mga ibinahaging sandali ay nagbibigay ng sulyap sa kanyang buhay at nagpapatibay ng koneksyon niya sa kanyang mga fans. Ang kombinasyon ng personal na pagbabahagi at pakikisalamuha sa mga fans ay makabuluhang nagpapalakas sa pampublikong imahe ng isang celebrity. Anong iba pang paraan ang maaaring gamitin ng mga celebrities upang epektibong kumonekta sa kanilang audience sa social media?